Ang susunod na magiging maglalakad ka na ha. Wala nang wheelchair paglabas.
Sana po.
Bakit kaya naka-wheelchair yan?
Ah, ayos yan. Magaling na si Kuya.
Oh, bakit ka naka-wheelchair, idol?
Hindi po kaya.
Ha?
Hindi na kayang iapak yung paa niya.
Hindi na kaya po.
Di na kaya? Kailan ka pa nag-wheelchair?
Ngayon lang, nung pagpunta namin dito.
Ngayong linggo lang po.
Tingnan nga natin.
Yun.
Tuhod.
Month of August po kasi, meniscus tear talaga siya.
Mm. Mm.
Originally meniscus tear.
Mm.
Tapos po, syempre nanonood din ako ng mga exercise, rehabilitation.
Mm.
So, nagawan ko siya ng paraan.
Mm.
Pero itong huling linggo po kasi, exactly Monday po, last week. So, nag-CR lang ako, syempre.
Mm.
Saklay-saklay din ako. Kasi nga, inaalalayan ko siya.
Mm. Mm.
That time na lumabas ako ng CR, bigla na lang siyang pumitik. Talagang nag-click lang siya. Out of nowhere lang. Without pressure.
Mm.
Kasi nakahang lang naman yan. Nag-tick lang talaga siya. Tapos, nung inunat ko na siya dun sa pinakahigaan, yung itsura niya po, di ba, ito yung hita.
Mm.
Ito yung pinakababa.
Mm.
Nakaganto na po siya, oh. Tapos parang nakaganyan.
Nakapilipit.
Kaya po, pag ginawa ko niyo yung right side, ito, parang naka-curve siya, di ba, na ganun.
Mm.
Ito po, pag ginawa ko niyo, may flat side siya. Ito po, yung flat side niya. Pero hindi siya masakit. Yung totally na masakit sa akin, ito.
Wala, magang-magana yung tuhod mo. Ang laki. Kaya mong humiga? Titignan natin kung ano.
Kaya naman pumiga.
Maga.
Higa ka sir.
Roy, ihiga natin, Roy.
Sa meniscus kasi, sir, talagang
Alam mo ibig sabihin ng meniscus? Yung gitna ng tuhod ng yung mga nasa baba na yan, parang kasoy. Yan ang mga meniscus. Yan ang meniscus. Sige, higa ka rin.
Kaya hindi ko siya maunat nun.
Ayun, nakakatayo siya. Ah,
Pero ito naman, kaya ko naman siya.
Sige, sige, iyan mo.
nakatayo yun.
Dito ka.
Sige, ikaw naman mag-ano para.
Para maayos natin lahat.
Pero ayan, ayun. Hindi ko, ah!
Sige. Huwag mo itapak. Dito, kumapit ka sa akin. Yan.
Aray.
Malulumpo ka niyan. Yan, sige.
Ayun na po, hindi ko na siya talaga mai meniscus tear pa lang. So, nandun sa phone.
Asan yung x-ray? Tingnan ko. Pero ngayon, nung gumilos ka, nung nagbanyo ka, pumilipit.
Oo, hindi ko na siya ma-x-ray kasi nga, isang linggo na rin ako hindi ako makatulog dito.
Wala na eh, nakaganto ko na lang eh.
So, hindi ko rin alam kung may uunat ko siya dito po sa
Tingnan ko nga.
ito kasi yung ano pa lang siya, oh, straight pa talaga siya. Kasi nagawan ko siya ng home remedy. Na-straight ko siya eh. Pero yung pinaka-present niya, ganito yung itsura po niya nung present, nung first month of August po. Ayun o.
Ayan. Hindi siya straight, talagang nakaganon lang siya.
May nakabukol na.
Oo. Mm.
May lumubog yun.
Mm.
Tingnan mo, double, double lalim yung dito nyo.
Mm.
Okay.
Pero ito, ayan, hindi ko na siya ayan, mabigat na po siya eh. Ayun.
Sobrang maga eh. Higa ka, sige higa ka.
Wait lang po ah. Ako na lang po.
Sige, sige, sige.
<laughs> Kasi, hindi ko na kasi tipong konting ano, aray, ganun siya.
Sige.
Siya ang magkikilos niyan eh. Kasi pag ginalaw mo,
Paano pag ano na eh?
Kasi baka, tapos, ayan,
napasigaw siya eh.
Umangat.
may flat siya dito. Tapos, ayan, eto, di ba, ano siya, ayan, may ano, ayun, nakaganon siya.
Wala. Nawala na yung ano mo, idol. Putol yung ano mo, idol.
Kaya nga po eh.
Putol to. Tingnan mo, design mo ng ganyan. Design mo ng ganyan. Oh, ito, ang tigas oh.
Mm.
Sa'yo, wala na oh.
Kaya nga po eh.
Yung patellar ano mo.
Kaya pa ba yan?
Pinaka the best ito, ma'am, may MRI muna siya. May MRI muna siya. Baka mamaya, galawin ko. Sabihin, naputol ko. Ito, maklear na clear na ano. Kung, ayan, magkasing taas sila. Hawakan nyo ti mami. Ayan, tigas oh.
Kaya dumalawang lubog niyo sa
Oo nga.
Ayan.
picture.
Ito, wala na oh. Ayan oh, lubog.
Mm.
Ibig sabihin, alam mo nangyari sa'yo, di ba sira yung meniscus?
May flat siya.
Ang ibig sabihin kasi ng meniscus tear, yung tibial plateau, meniscus tibial plateau, itong femur bone mo, gumanon ka niyan, lumagitik ka mo na walang pressure. Kahit walang pressure, dumudulas ng pag ganon yun. Gumanon yan.
Mm.
Umabante, ayan oh. Ang taas nito, ang taas nitong ano na to. Pag ginanon ko yan, tutunog yan. Pero ang palahaw mo niyan,
Anong palaw po?
Sigaw, oo.
hihiyaw ka.
Pero makakaano naman siya dun, sir.
Kailangan lang to muna, mapaano muna. Hindi, anuin ko lang, i-first aid ko lang muna. Kahit wala naman kayong bayaran sa akin eh.
Hindi.
Kahit wala kayong bayaran sa akin, i-first aid ko lang muna. Ma'am, ipa-check, ipaano nyo muna to, ipa-x-ray nyo muna.
Uli.
Bago ko ano. Kasi baka mamaya magkamali ako ng ano.
MRI.
Mahirap magtansya-tansya eh.
Baka punit yun.
Baka mamaya may punit, baka madouble ano ko lang.
Pwede po bang manghingi ng ano, yung gamot sa kirot niya? Kasi every night, talagang
Idol, ganito kasi yan. Ang pinakamasakit na Hindi ako nag-aano ng ano. Kasi hindi ako doktor.
Gamot. Mm.
Yung sa
Pa-check up mo to, bibigyan ka ng ano. Sila magpe-pres. Kasi ako hindi ako pwede mag-ano niyan.
Prescribe.
I'm sorry ah. Hindi ako pwede mag-prescribe ng ano, bibili ng mga gamot.
Pero ano po bang gagawin nyo ngayon?
Ito lang, iaano lang natin.
Ayan na nga. May mas, oo.
Kasi nandito ka na sa clinic, kailangan hindi kita asikasuhin eh.
Mm.
Iuusog lang natin, titignan natin, pero hindi ko pipitikin. Bakit? Bakit ko pipitikin? Sobrang laki nandito mo. Nawawala yung patellar tendon mo. Ito ang nawawala, oh. Flat. Eh, ikaw na nga nagsabing flat. Baka napatid siya. Bumitaw. Oh, umahon, oh.
Hmm.
Kita mo yung dito mo. Ayun, oh, walang katigas-tigas dapat yan. Matigas. Sumiksik ng pagganon. Yung nandito mong nakalubog, supposed to dapat <clears throat> man yan, matigas. Oh, lubog. Baka napatid yung ano mo.
MRI na lang po.
MRI muna. Pagka no, sasabihin sa'yo, operahan, kakabit yung patellar tendon para makalakad ka ulit. Bata ka pa, mas mabilis ka makarecover. Kasi pag ito, pinilit ko, nagmarunong-runong ako na ganito yung kalagayan mo, maputol ko pa yung ibang tendon dyan, maputol ko pa yung lateral mo or medial. Worst case scenario, lumpo ka. Hanggat ngayon na medyo hindi pa ganong ano, fresh pa, ipaano lang natin. Okay, babandage lang natin. Gusto mo? Bandage natin.
Sige po.
Roy, ko ang bandage, Roy. Ito free ano naman to. Nandito kayo sa clinic ko, kaya first aid natin. Para ka lang nasugatan, eh, lilinisan ko lang, di ba?
Mm.
<laughs> Pasensya na, pero hindi, baka mamaya mapasama pa ako eh. Wala yung ano eh. Wala yung
Ay, di po ba yung ano, yung
hinahanap. Ayun. Yan, gumiginhawa ka dyan.
pwede bang, di
Oo nga.
Ayan,
Nilalagyan ko nga siya ng ganyan, ayaw niya eh. Ang ginagamit niya yung knee pad.
ito muna pansamantala kasi ito nakokontrol mo yung knee pad.
Cut lang.
Anong knee pad yung walang strap?
yung ano,
Diretso mo sinusuot?
Yung parang rubber.
may butas sa gitna tapos may strap din.
Yung may ano, yung parang rubber.
Ayun, maganda yun. Mas maganda yun. Kala ko yung walang ano.
Sinungaling ka.
Yung may butas.
Ayan, idol, pansamantala. Par, lapit na yun, oh. Pansamantala lang. O, mami, oh. Pabaon ko sa inyo. Ayan, ha.
Salamat po.
Sige, ikaw na muna. Kung gabayan ko lang.
Mm.
Punit nga yan. Punit.
Tan dito sa buto.
Yan. Kaya hindi na ginalaw ni Master kasi wala pang MRI.
Tsaka ito mataas eh.
Yan.
Halata, halata. Tsaka dito lubog na lubog.
Umahon.
Sa kabila, makakapa mo matigas to.
Yan.
Pero ito yung tailor na, patellar tendon na to.
Yan. Yan. Kaya po sa mga malala ang tama ang tuhod, yan.
Medyo wala pang makapa.
Kung kailangan ng MRI or X-ray,
Sige.
Wait lang po ah.
yan.
Okay lang, okay lang. Sige. Gusto mo yakapin kita?
Yan. Sige.
Tapos balik kami dito.
Sige.
Sige po.
Pansamantagal, pansamantagal muna.
Sige, salamat.
<laughs> Sige, good luck.